Usa sa mga natingala sa kakusog nga linog si Nelson, usa ka tindero, gani nangahulog pa ang mga baligyang dilata niini. Sirado na matud pa ilahang tindahan pagkahitabo sa linog ug nakauli na sila sa ilahang panimalay.
Among mga baligya diri nangahulog among mga tinapa dilata ba. Nangahulog, mga lumping.
Gabii pa lang pagkahuman sa linog, inisyal nga nag-inspeksyon ang personahe sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office kun P D R R M O sa mga building niini.
Sa Malungon, parang nagkaroon ng eh, Malapatan, nagkaroon natin ng ah, power interruption. And dito sa Alabel, may nagkaroon din sa may isang sitio na nawalan din ng kuryente kasi may reported din na may bumagsak na poste ng Socoteco. Pero then uh, afterwards, na-restore man din kagad yung uh, electric power natin. No?
Wala usab natalang damyos apan aduna matud pay pipilang bahin sa Sarangani Province ang adunay electric interruption. Samtang sa General Santos City, nabati usab sa mga katawhan ang six point four magnitude nga linog asa pipila kanila nakuyawan tungod nagtuo kini nga mahugno na ang usa ka karaang building sa Dakbayan.
Kini mga nakita to sa gawas nga mga crack unsa ni?
Mao Pini- finishing ra na siya.
Asa finishing ra?
Finishing ra na.
Di man na makita pero ang Giliamax gyud klaro gyud kayo nagtingog gyud gadi.
So unsa may sayo-sayo na yun?
Mao gyud.
So gikuyawan ka?
Kuyawan mi kay basi makon mapilmi ni diri dito mi dagan mi dito dagan dagan.
Oktubre singko ning tuiga, nagkandak usab og building inspection ang personahe sa City Engineer's Office sa mga government facilities.
Uh, actually, ongoing naman. Nag-start naman atong mga teams. Actually, fourteen ka teams initially.
Hmm.
Uh, and then, mo expand lang ni kung naay mga request uh, for uh, kuan, for inspection ng uban nga mga facilities nato.
Hmm. So far, sir, sa mga feedback nila.
Uh, so far wala may kuan, wala may nag-incur og damage sa ato ang mga structures.
Gani nagpahinumdum usab ang otoridad nga dili kalimtan ang duck, cover and hold kung makasinati og linog ug magpabiling kalmado aron luwas sa mga insidente kung aduna may trahedya. In the heart of changing lives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News Gensan. Brigada News.